Mga kautang, umutang na naman ako ng ten thousand five hundred sa loan application na to. And guess what, no? Yung mga valid I Ds dito na tinatanggap, nangunguna pa talaga yung T I N I D or T I N I D natin, driver's license, U M I D, G S I S, voter's I D, pwede S S S, P R C, postal I D, passport, O W A I D, pwede rin po yung national I D. And gumamit ako ng aking postal I D nung ako ay nag-apply dito and ten thousand five hundred agad yung na-offer sa akin, no, kahit ako ay nasa last part na ten thousand five hundred pa rin. Pero guess what? Panoorin nyo muna hanggang dulo dahil isi-share ko kung magkano nga ba yung possible na ma-receive ko sa ten five, kung approve ba ako dito, kailan babayaran, magkano yung interest rate, total charges. Yan yung pag-usapan natin for today's video. Pero bago yan, bubunot muna ako ng isang lucky winner sa ating tig fifty pesos GCash. Dahil nanood ka sa previous video ko, nandito na yung pangalan nyo sa Wheel of Names natin para mamili kung sino yung makakakuha ng dalawang fifty pesos GCash. Ayan, congratulations sa aking first lucky winner ng fifty pesos. Mag-message na sa akin para makuha na yung fifty pesos GCash. At eto na nga, alam ko hindi na to bago sa inyo, no? Kasi yung pag-usapan natin ngayon is naka-S E C registered, nasa listahan ng mga recorded online lending platforms but hindi submitting, hindi accessing entities sa C I C. Pero hindi ibig sabihin no na, na kahit ito ay naka-S E C registered, nasa list, ay okay ng utangan agad-agad. Make sure na nag-research pa rin tayo, alamin lahat ng details bago natin utangan itong si Peso Kwento. And yes, under siya ng Super Space P H Lending na ka-sisters company po niya si Peso Here, mga kautang. Kitang-kita dito, no, nasa list po siya ng recorded online lending platforms. Kasama po niya dito si Peso Here at Peso Kwento. And guess what? Sobrang magkapareha lang talaga yung loan application na to. ten five agad. And alam nyo ba na si Peso Here nag-, nag-o-auto-approve, nag-o-auto-disbursed yan. And eto na, sisilipin natin si Peso Kwento kung ganun rin ba siya, mga kautang.
Hello mga kautang! Welcome back dito sa aking channel. This is Clariz, ang inyong number one.
And sabi nga dito sa kanilang platform, no, nagpapautang ng up to forty thousand pesos, no collateral needed po sila. And nung ako ay nag-install at nag-apply dito, forty thousand pa rin yung nakita natin sa dashboard. As you can see dito sa screen, kailangan natin maglagay ng personal information, you know. Unang-una pa lang dito is mamili agad ng valid I D, and next is personal information, then work information. Na dito sa contact information is three contact person lang yung hinihingi dito. And mag-face verification tayo, and dito tayo sa exciting part, dito sa offer na ten thousand five hundred. Pero bago yan, dahil nandito ka pa rin hanggang ngayon dito sa video na to, bubunot ulit tayo ng isa pang lucky winner ng tig fifty pesos GCash. Ayan, congratulations, no? Dahil pwede mo nang makuha ang inyong fifty pesos, eh, mag-Viber na sa akin, makita yung Viber number dito sa screen. Andito na tayo mga kautang, no? Sa taas, makita natin yung ten thousand five hundred. Tapos sa baba, dito si peso nine is three five lang. Andito ko sinilip mga kautang sa three five kasi ayaw kong ma-auto-disburse ng tatlong three five dito kasi kagaya lang talaga siya kay Peso Here, which is ka sister's company ng loan application na to. So nag-click ako dito ng three five, no, dito sa Peso nine, sinilip ko at view ko dito yung details kasi makikita mo naman talaga yung details. At eto na, application amount three five, amount na ma-receive is two one, the management fee is one four. And guess what? seven days to pay lang ang loan application na to. Merong interest na twenty-five pesos, account management fee na one hundred thirty-seven, platform service fee na three hundred forty-four, risk fee three hundred forty-four, credit fees five hundred fifty. Kagayang-kagaya lang talaga siya ni Peso Here. Itong si Peso Kwento mga kautang, which is hindi pa rin pwedeng i-recommend this twenty twenty-five. Kaya masasabi kong huwag niyong subukan kasi masisira lang talaga yung buhay niyo rito kasi nanghaharas din naman ang loan application na to, no? Based doon, based doon sa experience ko kay Peso Here na nanghaharas talaga sila. Make sure, I'm sure dito nanghaharas din itong si Peso Kwento. Kaya wag niyo nang i-proceed, wag niyo nang isubukan, wag kayong mag-install dito, wag kayong mag-apply dito kasi lokong-loko, lokang-loka itong mga loan application tong nag-o-auto-disburse. Kagaya lamang no na pag-usapan natin sa video or sa next video na na-auto-disburse na naman yung loan application na na-approve na naman ako. Yan yung abangan nyo. Pero bago yan, dito muna tayo. Pagpatuloy muna natin dito si Peso Kwento, no? Naulit ko na kanina, nasabi ko na kanina, hindi lahat ng utangan online na naka-S E C registered ay okay utangan. Mag-research, alamin lahat ng details, huwag padalos-dalos sa pag-utang, lalong-lalo na sa mga bagong utangan na nagsisulputan ngayon. Mga kautang, ang dami natin pwedeng subukan kung gipit talaga tayo, kailangan talaga natin ng pera. May mga alternatives tayo na makikita ngayon sa pinned comment na video ko. Yes, kitang-kita nyo dyan, ang dami nang nakalagay dyan. But hindi ibig sabihin na sabay-sabayin nyo rin ang pag-utang dyan. Make sure nakapag-research pa rin kayo Alamin lahat ng details before nyo utangan ang isang loan application para hindi kayo magsisi sa huli kasi may, may zero interest dito, no? Kagaya lang kay Online Loans Pilipinas, zero interest percent, zero interest, sorry, zero percent interest yan, no? ten days, may forty-five pesos na disbursement fee po yan. Ibabalik ng one thousand sa loob ng ten days. Or kay Digido, no, na ten days rin. I'm sure ten days na ngayon si Digido or seven days, but zero interest rin. Walang kaltas, buo ma-receive. Or kung ayaw nyo dito, kung hindi kayo ma-approve dito, merong si Tala, Happy Cash, Mabilis Cash, ang dami. Pwede kay BillEase. So, ang dami talaga mga kautang na pwede nating subukan. Wag lang dito sa mga utangan online nga mga bago, lalo-lalo na makikita sa App Store, makikita sa V App Store, at kahit dito sa Google Play Store, no? Itong si Peso Kwento, nandito man ito sa Google Play Store, pero hindi pa rin okay. But yung para sa akin, yung pinaka-worst talaga utangan is yung gamit yung iPhone natin, no? Which is dun sa App Store. Kasi ang daming mga bagong loan application na nagsisilabasan na sila pa yung auto-disburse, sila pa yung bilis mag-approve. Kayo mag-ingat kayo doon, huwag kayong basta-basta utang doon kasi masusula man, masushock na lang talaga kayo sa resulta kung kayo ay mag-apply ng loan application na padalos-dalos. So sana nakatulong itong quick honest review about this loan application about kay Peso Kwento, which is parang Peso Here kasi mag-sisters company lang sila na hindi recommended this twenty twenty-five. Once again, this is Clariz, ang inyong number one palautang dahil utang is life. Bye-bye-bye mga kautang!